Good afternoon mga bro. Lakad-lakad muna tayo. Ayun, yung mga kasama ko. <laughs> Ako na huli, hahabulin ko muna sila. Punta muna tayo ng Carrefour para uh, bumili ng bigas. Wala akong bigas. Bali, anim kami. Nauna, ako lang naiwanan. Bigla ang lakad. Habol muna ako. Saan sila? Alay, lakad muna tayo. Update ko kayo pagka ando na kami, lagpas kami ng crossing. Kasi bawal dito gawin mag video-video. Okay?
Pakiramdam mo.
Sa gabi. <laughs> Pagkagabi mga ako, binidyoan ko yung ano, sa, sa bintana ako eh. Binidyoan ko yung sa baba oh. Toro nagpagupit na eh.
Uy, yan yung ayoko ng pwesto.
Nagpagupit na rin kaya.
Ay, no.
Bintana.
Ay, maganda kung ano, maganda.
Hindi, sa aisle lang maganda.
Hindi yung ano, yung music.
Ay, wa. Ayun oh.
Music pa naman ako, papunta tsaka pabalik.
Ano magka-service oh? Ha?
Pag iihi ka, ano, nakakaano.
Pag-ipunan natin.
Bagay.
Yun oh. Namumulaklak na yung mga tanim namin. Mga tanim talaga yun oh. Namumulaklak na.
Sobrang saya, isang araw pa lang eh.
Yung iba, yung iba to.
Maisip-isip. Hindi dapat araw-araw ganito.
Hindi yun, isang beses lang gumastos ng isang beses. Unang dating
Mga July. July siguro to, buo na to ano.
tapos nagpainom pa ako sa mga bayaw.
Bunga na yan. Daming bulaklak oh, yung, yung side dun.
Ayun lang. Tapos na wala na, wala nang gastos talaga. Pinakalas na gastos ko nung bread.
Tayo, yun nga lang, naggo na. <laughs> Naggo na. Kaya antay tayo ulit at mag-stop. Saging tsaka pipino. Ano pa? Ano pa, ano pa? Orange. Napay. Pili-pili muna tayo ng mabibili. Saan yung mga kasama ko? Mga wala na. Ay, na pala sila. Tayo. Yung pauwi na. Inaantay na lang natin yung mga kasama natin. Yung apat. Henry, andyan na. Bali yung apat, nandito pa sa loob. Wait na lang namin sila. At uh, uwi na rin. Uh, time check. Ba't may ilaw? Yung time check. six eighteen na. Wait lang natin sila at uwi na rin tayo.
May ilaw. <laughs> Galing ha. <laughs> Ginabi na kami. <laughs> Naka-automatic pala ilaw nito. Yun, no. Uh, time check. Ang oras ay quarter to seven na pala. Pauwi na kami. Ay, mosque. At doon pa, malayo pa kami. Mga half hour or forty-five minutes siguro ang lakaran to. Tayo pagka malapit na tayo. Doon na tayo sa mga mapuno. Dito kasi medyo madisyerto. Alikabok. Ayun mga bro. Malapit-lapit na tayo. <laughs> Mga isang oras. Mga isang oras na lang. <laughs> Ah, pagod. Bigas yung bigas yan sa backpack ko. Limang kilo lang naman yan. Tsaka kunting ulam. Para kahit papano. May budget tayo nitong buwan. Ay, ginabi na kami. Ginabi na. Yung apat, yung nasa likuran ko si Henry Boy. Exercise sa gabi. <laughs> Time check natin ngayon ay alas siyete na. seven o'clock na ng gabi. Ito, naglalakad. Mga dates na ano, namumulaklak na. Mga month of uh, July siguro. Bago magtaglamig. Mga, may mga bunga na yan. Ayun, oh. Nandito na kami. Pauwi na rin. Ah, pagod. Ginabi na. <laughs> Ginabi na mga alay lakad boys. Hanggang dito na lang ang ating video. Ingat-ingat na lang ang lahat. At uh, God bless us all. Bigat natin. Bigat ng bitbit. Bye bye. God bless us all.